Ngiga lagi. Oh, may nagtatanong. Ang isang partner church daw natin ay nag-Christmas party na. At nitong panahon ng Advent, eh nagtatanong siya at naghahamon yata eh. Kakalas na ba tayo sa pakikipagrelasyon sa partner church na ito dahil nag-Christmas party na nitong panahon ng Advento? Ngiga lagi. Siyempre, ang sagot ay hindi po. Hindi kailangan kumalas. Dahil doon sa mga signed agreements natin, may it be agreement of full communion or agreement of partnership on development at kung ano pa mga agreement, nakasaad doon na ang each party, ang bawat panig, maintains its independence. Hindi tayo naging sila at hindi sila naging tayo. We maintain the independence of their church and our church, their denomination and our denomination. Kaya hindi nasa tamang lugar, wala sa lugar yung paghahamon na kakalas na ba tayo sa pakikipagrelasyon sa kanila dahil nag-Christmas party na sila nitong panahon ng Advent. Ngiga lagi. <laughs>